Banggitin ko sa Arabic, sundan niyo ako dahan-dahan.
Dito ka siguro, Sek, para mag ano kayo, mga oh.
Ah, sige, okay lang, kahit dito na lang. Oh. Dito na lang.
Oo, para <clears throat> ano kayo.
Uh, banggitin ko sa Arabic. Tapos, gagayahin mo ako.
Gagayahin ko.
And then, uh, banggitin ko rin sa Tagalog.
Subhanallah. Subhanallah.
Ganun. Uh, explain natin sa Tagalog.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang.
Hindi na makita.
<laughs> Uh, basta buo na sa loob ninyo. Uh, ano mo yung anong kamay, anong kamay mo? Bil, uh, tanda ng pagsaksi sa nag-iisang Panginoon lang. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa ashhadu anna Isa Rasulullah.
Asyhadu alla ilaha illa Allah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah wa asyhadu anna Isa Rasulullah.
Ako ay sumasaksi
Ako sumasaksi na wala ibang Panginoon
na walang ibang Panginoon na marapat sambahin maliban sa Allah.
marapat sambahin maliban sa Allah.
At ako ay sumasaksi na si Muhammad ay sugo at propeta ng Allah.
Ako'y sumasaksi si Muhammad ay sugo at propeta ni Allah.
At ako ay sumasaksi na si Jesus ay sugo at propeta ng Allah.
Ako'y sumasaksi si Jesus ay sugo at propeta ni Allah.
Subhanallah, congratulations.
Subhanallah.
Mubarak sa'yo.
Alhamdulillah.
Congratulations, mashallah.
Allahu Akbar.
Kapatid ka na namin sa Islam.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mashallah, mashallah.
Welcome bro, welcome.
Allahu Akbar.
Welcome sa Islam. Mashallah. So, ganun sa Islam, kinocongratulate.
Welcome, welcome sa Islam.
Kamali.
Mashallah.
Iba tayo ng balayo musik, ano?
Oh, mashallah, alhamdulillah.
Mubarak bro, welcome sa Islam.
Kain na tayo, kain, kain na sila.
Uh, masya.
Allahu Akbar.
Welcome to Islam.
Congratulations. Uh, sa Islam, ganun, kinocongratulate yung ano.
Napaka ano talaga.
Oh, mashallah.
Oh.
Kapatid ka na namin sa Islam. <laughs>
Anji, Anji, Anji.
Ah, ikaw na maglagay ng pangalan, anong magandang pangalan niya sa ano sa, sa Islam.
Uh,
Pilihan mo na lang kung, na, kung anong maganda dyan na ano.
mashallah.
Ipalit sa pangalan niya na Angie. Inshallah.
Alhamdulillah.
Kaya sila. Actually, kumain na kami sir. Kailangan ano rin.
Uy.
Bismillahirrahmanirrahim.
So, alhamdulillah.
Kailangan ng kopya nun.